Sa mundo ng pakikipagkapwa, naglalarawan ito ng pagkilala sa ibang tao bilang kapwa at pagbibigay halaga sa kanilang dignidad at karapatan sa pagtanggap at pagunawa unawa sa kanilang mga karanasan. Nabubuo ang ugnayan ng pagkakaibigan at pagkakaisa. Nakuha ka ng mga empleyado, mga diyente na naglupo sa sasakit Kaya mga pata kayo dito, ah, na ikon mga nilalimutan. 800 ang bagay Pagkatapos na daw kong makulong, yung nakalaki na kawalan, ano daw pong binago sa buhay Ano kayo dito? Ano kayo dito? Ano kayo dito? Ano kayo dito? Ano kayo Ano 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 Ano

sa Salamat. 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 Japan Salamat. eh Salamat. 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 mo Salamat. Salamat. na Salamat. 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 na! Salamat. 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 Medyo mahirap. Sinabi. 9 times 9. 9 times 81. Tama. Ano ba yan? Nakin na ito. Wow! Ito oh. mo lang Dahil sa ating pakikipagkapwa, marami tayong natutunan sa kanila sa pagbabahagi ng kanilang mga kwento at karanasan. Sa pakikipagkapwa natin ay nagkakapagbigay tayo ng konting saya at pag-asa na may mga taong handa silang tanggapin anuman ang kanilang kinabibilangan sa buhay.